God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Amen. Palakpakan po natin ating Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Tunay nga po, napakabuti ng ating Panginoon. Amen?
Amen.
Say amen!
Amen.
Nakakaranas po ba tayo ng kabutihan ng ating Panginoon sa ating mga buhay?
Amen.
Amen. So, kung nararanasan po natin ang kabutihan sa ating mga buhay, so ano po ang kaya po natin ibigay para sa ating Panginoon? Ano po kaya? Ibibigay ba natin ang ating buhay? Kaya ba natin ibigay yun? So, ano po ang dahilan natin bakit tayo hindi makapag-church? Kasi, busy ako, ang dami kong trabaho. Ang dami kong ginagawa. Kasi ganito, kailangan ko ng pera eh. Kailangan ko ng magtrabaho na magtrabaho kasi ang dami-dami kong bayarin. Ganyan-ganyan po, di po ba? Ganyan-ganyan yung mga bagay. Marami tayong dahilan sa buhay natin kung bakit tayo hindi nakakapunta sa church. Kasi, nakakapagod. Pagod na pagod na ako sa mga responsibilidad ko. Sa trabaho, sa pamilya, sa maraming bagay. Pagod na ako sa mga yan. Idadagdag ko pa ba ang Panginoon? Sabi nga po sa Matthew 6:33, ilagay po natin yung verse natin, Sister Abby, pakilagay po. Seek first the kingdom of God and His righteousness in everything, and His righteousness in all the things shall be added unto you. Amen?
Amen.
Amen. The problem po is ang gusto po natin mauna ang all things added unto us. Di ba? Lagi natin, ay, gusto ko niyan, Lord, gusto ko nito, gusto ko niyan. Pag hindi tayo dininig ng ating Panginoon, nagagalit tayo. Amen? Pero bigay ba natin ang ating oras sa ating Panginoon? Hindi. Kasi napaka-selfish natin. Ang gusto natin, mauna ang all things added unto us. Pero ano po yung gusto ng ating Panginoon?
Sige.
Basahin po natin lahat, sabay-sabay tayo. But seek first His kingdom and His righteousness, and all the things will be given to you as well. Amen? So vice versa. Gusto mo, ibigay na ibigay sa iyo ng Panginoon. Inuna mo ba ang ating Panginoon? Sagutin po natin yon na mukha sa ating puso. Sabi, ang dami natin kasi dahilan eh. Ah, pupunta na lang ako church pag maluwag na ako. Siguro pag may kotse na ako, pupunta na ako. Makaka-attend na ako ng church pag nagkaroon na ako ng day off. Na pwede naman natin i-day off, di ba? Kasi kung ibibigay natin yung time na yon, pwede naman wala sa sabihin, mawala na ako ng trabaho. Ibibigay ko para sa Lord. Amen?
Amen.
So, kung titignan po natin kung saan tayo gumagastos, kumbaga yung paggastos po natin, kung titignan natin, kung marami na tayong pera, mas malaki pa po yung paggastos eh, amen? Pag yung Ah, sige, pag nagkapera na ako. Mas lalo po kung papansinin natin, mas lalo lumalaki ang binabayaran natin at mas lalo lumalaki yung project natin. Amen? Mas lalong magtatrabaho ka na magtatrabaho, magtatrabaho ka na magtatrabaho, hanggang sa mawalan ka na ng oras sa Panginoon. Di po ba? You will just become bigger of what you are today. Kung tayo po sugalero po tayo, pag yumaman ka, lalo po lalaki yung pusta natin. Amen? Amen. Aba, ay yung dating tumataya lang tayo sa lotto ng 5 pounds, aba, ang dami kong part-time ah. Mas tataya, bibili pa tayo ng tigto 1 pound, tigto 2 pounds, kaskas dito, kaskas doon. Kasi ang dami natin pang kaskas, di ba? So you just become bigger of what you are. Amen? So, kaya alam mo kung bakit pa tayo hindi pinapayaman talaga ni Lord? Hindi tayo pinapaunlad ng buhay natin. Kasi delikado tayo. Bakit? Kasi, yun nga, kung tayo po'y napakayaman na, nandito po kaya tayo ngayon? Kasi ang dami natin pangangailangan ni Lord. Kailangan ko nito, kailangan ko nito. Nandun yung pumupunta tayo church, Lord. Humingi tayo ng awa, ng grasya, ng habag sa Panginoon. Kasi nandun yung pangangailangan natin eh. Kung sobrang yaman na natin. Eh, nandun tayo sa party, nandun tayo sa mall, kung saan-saan, di po ba? Nandun tayo sa kalayawan. Eh, pero minsan nga po, minsan, ang pinapangako natin kay Lord yung magkaroon lang ako ng sasakyan, magkaroon lang ako ng ganito. Madali po kasi ipangako po yung wala sa atin, amen? Yung mga wala sa atin, papangako natin hanggang sa mautas na tayo makakapangako sa Panginoon. Pero tingnan mo yung meron tayo ngayon, hindi natin maibigay yung kakapiranggot na meron tayo. Ibibigay mo ba sa Panginoon? Eh, yung oras na nga lang yung hinihingi ni Lord. Nandun ka pa sa pagpa-part-time, part-time dito, part-time doon, kudkod dito, kudkod doon. Mamaya, oh, ang dami kong sakit, nanghihina ako. Kasi, hindi ka nagpahinga. Dapat, well, kung 8 hours ka lang nagtrabaho, abay, nagtrabaho ka ng isang linggo, 72 hours. Sa palagay mo, hihingi ka pa ng kalusugan kay Lord? Hindi, kasi ikaw mismo ang nagbigay ng sakit, di po ba, sa iyong sarili? So, ano pa ba po yung ating i-expectin? So, sabi nga po dito, yung pera, oras, effort, we can decide whether are we to follow God or not. Amen? Ang gusto lang po ng Panginoon, ibigay natin ang para sa Kanya. Kasi hindi naman po natin kailangan ng pera. Hindi naman po kailangan ni Lord ng pera sa sobrang yaman ng ating Panginoon. Kundi, dito tayo nasusubok ng ating Panginoon kung gaano tayo katapat sa Kanya. Amen?
Kahit walang pera.
Kung tutusin nga po, ang hinihingi lang po ni Lord ay yung Nakakalungkot yung 100 mong sahod, magkano na ba hinihingi sa'yo ni Lord? Yung 10% lang. Hindi yung ikasampu ng sahod. Eh, kukunti lang yun eh. At yun po ay napupunta sa gawain ng ating church. Hindi po sa bulsa ng ating pastor. Hindi po sa bulsa ng ating mga leaders dito o mga elders. Kundi po nakakatulong po sa gawain ng ating church. Yung po, ang bayad po natin sa building, kung hindi niyo po tatanungin, magkano po? £180 in a week. Akala niyo po ba itong ating building na to? Hindi po ito free. May bayad po tayo dito mula from 2 o'clock until 6. So saan po nanggagaling yun sa ating po mga binibigay sa ating Panginoon? Amen? Yung pagdating po natin dito, ang dami nating pagkain. Ako, andun yung tayo, ay pag-uwi pa natin ay nagbabaon pa tayo ng pagkain, ng blessing, di po ba? Kasi hindi natin mabitbit ang blessing na binigay sa atin ni Lord. At yun po ay nanggagaling din po sa ating mga bulsa na binibigay natin. Amen? At hindi ko po nakakalimutan yung itinutulong po ng ating mga kapatiran na walang sawa na nagbibigay sa gawain ng ating Panginoon. Salamat po sa inyong mga kapatid na talaga namang siksik, liglig at umaapaw na biyaya ay pagkakaloob sa inyo ng ating Panginoon. Amen? So, ang sabi nga po dito, kaya pag inuna po natin si Lord, sabi po sa topic ni Pastor, mararanasan po natin ang joy, ang peace, at ang limited blessing. Bubuksan po ng pinto ng ating Panginoon ang pintuan ng kanyang langit para sa atin. At yung po hindi natin nararanasan, yung unlimited blessing, yung, aba, hindi ako nagtatrabaho, sabi, pero dumarating yung pera. Aba, mamaya, yung mga kaibigan mo tumatawag, ito may part-time dito, gusto mo? Pero, tandaan po natin, yung araw po ng Sabado, ng ating Shabbat, ng Sabbath day natin, aba, pasensya ka na kapatid, alam mo naman yun ay para sa akin, Panginoon. At mararanasan mo ang unlimited blessing na tinatawag ni Lord. Amen? So, tayo po, itaas po natin ang ating envelope at ipanalangin po natin ang ating envelope. Hallelujah, aming Diyos Ama. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang natatanggap namin sa araw-araw. Alam namin lahat ng meron kami, Panginoon, ay galing sa inyo. Ngayon po, buong puso namin inaalay sa inyo, Lord, ang aming ikapo at handog, Lord. Tanggapin niyo po ito bilang tanda ng aming pasasalamat at pagtitiwala sa iyo, Panginoon. Naway magamit mo po ito para sa pagpapalaganap ng inyong salita, Panginoon, at pagtulong, Panginoon, sa nangangailangan. Pagpalain niyo po ang lahat ng tapat na nagbibigay, Panginoon, at tulungan niyo po ang mga kagipitan, Panginoon, ng ating mga kapatid, upang maranasan din nila ang iyong kabutihan at ang unlimited blessing na tinatawag. Lahat ng ito, Panginoon, ay aming itinataas namin, Panginoon, sa iyong pangalan. In Jesus' mighty Name. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Tayo po lahat ay tumayo.